Mamamana na naman tayo mga sir. Kasama natin si Jebs TV at ang kanyang pinsan Dex de la Santa. Then, bali tatlo kaming ma-dive ngayon at sana kami makarami. Shoutout pala sa Albay Espero sa Bicol Spearfishing Group kay Sir Dennis. Ayan, special shoutout sa mga supporters natin na palaging nanonood. Sana i-subscribe nyo naman yung aming channel, pati yung kay Jebs TV, dahil na-inspired siya sa mga subscribers niya. Ito pala yung gagamitin natin ngayon na flashlight, yung bago nating DL70 from Workus.
Alright mga sir, ito pala yung ginagamit kong hood. Binutas ko yung tenga kasi para ako nahihilo kapag hindi open yung aking tenga. Kaya ayan, konting preparation lang tayo at masisid na tayo. Sa una nating pagsisid mga sir,
Ang nakita natin ay isang labahita. Napana ko na ito kaso nakawala, kaya ayan, hindi natin pakakawalan yan kasi medyo malapad yan. Ayan yung una nating huli mga sir, isang labahita. Tapos dito naman sa banda rito, meron naghihintay pala sa atin na manitis. Ayan no. Kung hindi pa yan gumalaw, hindi natin makikita. Ang sinisisid pala lang namin ay mga 4 to 5 meters lang. Hindi kami sumisisid ng napakalalim kasi ganito lang yung kaya naming sisirin. Ayan, isang manitis yung nagpahuli sa atin. At next nating nakita dito, dalawang crab. Kung tawagin dito sa amin, gamusang. Gamusa pala. Ano kaya ang tawag ninyo sa crab na ito sa lugar ninyo mga kaespero? Ayan. Tingnan nyo kung anong klaseng crab yan. Ayan no. Sa English pala nito ay sponge crab kasi meron siyang dala-dalang sponge yung nasa ibabaw niya. Ayan. Mag-asawa siguro yan kasi magkasama sila. Hindi talaga nawawala yung mga ilak dito sa ispat na pinamamanaan namin. O danoy. Ang tawag ng ilan dito sa amin, sa lugar namin ay puyo.
Kasi ganyan yung itsura ng puyo mga sir. Ito pa. Yun. Tinamaan din yung puyo. Ayan oh. Ayos. Malalaki yung mga puyo dito, mga ilang grammers din to. Siguro mga 5 piraso, 8 piraso ay 1 kilo. Ayun oh. Ano kayang ginagawa dito? Yun pala yung bihod niya. Pero parang mga buhay na yung kanyang mga anak. Yung mga maliliit na crabs, pinapagpag niya. Kaya ayan, bigla siyang tumigil nung tinutukan natin siya ng camera. Ayan oh. Sabi ng iba, kinakain daw ito. Pero dito sa amin, wala pa akong nakikitang kumakain ng ganyang crab. Kaya dito na lang tayo sa isang ilak na naman o danoy o kaya ay puyo. Ayan no, malalapad na puyo yung mga nahuhuli natin dito mga sir. Napakasarap panain. Pero minsan, napakailap. Kaya kailangan mo pang habulin ng todo para mahuli mo. Dito pala sa pinamamanaan namin mga sir, dumagsa yung mga ganitong mga danggit. Ayan oh. Grabe yung mga danggit dito mga sir. Tatlo kaming namamana pero halos magkakadikit-dikit lang kami kasi napakarami ng danggit sa ilalim ng pinamamanaan namin. Ayan oh. Kung quick reload lang yung pana na dala namin, sigurado mga karami kami dito. At meron ding nagpapakita sa atin na kanuping, tagong-tago talaga eh. Ayan oh. Pailan-ilang mga kanuping o emperor fish yung ating nakikita. Kaya syempre, hindi natin yan palampasin kasi pang ulam na rin natin yan. Ayan, grabe yung mga danggit dito, nangangala talaga. Napakarami ng mga danggit. Ayan oh. Magkakadikit-dikit lang sila. Siguro ay nangingitlog na ito. Ayan oh. Halos dalawa-dalawang pana na ako dito mga sir sa mga danggit sa ilalim. Nagkakasa na ako sa ilalim ng dalawang beses. Sa dami ba naman ng mga danggit? Ayan pa. Talaga namang kami na yung nauumay sa pamamana ng danggit mga sir kasi napakarami talaga. Ayan oh. Kita nyo yan? Kita nyo yung mga danggit na magkakadikit-dikit. Kapag kaya pa ng ating breath hold, sige lang ng sige ng kasa para makarami. Ayan. Mapupuno natin yan panigurado. Yung tunod natin, yung bala natin. Mapupuno natin ng danggit yan sa dami ng danggit na nagsilabasan ngayon.
Kung mapapansin nyo mga sir, yung mga ganitong size, mga bihura na sila, may mga itlog na sila. Matured na sila sa ganyang size mga sir. Ayan po, oh. Grabe, napakaraming mga danggit mga sir. Talagang kung ikaw ay mamamana ng ganito, mag-i-enjoy ka talaga sa dami mong mapapana, sa dami mong mahuhuling danggit. Pinakang paborito pa naman na luto dito, yung prito na dinaing. Yan, napakasarap na danggit na ito mga sir. Pero ingat lang tayo dito sa pagtanggal natin dito kasi maliit yan pero napakatindi ng tama ng tinik niyan. Kapag natusok ka sa daliri niya, nako, talagang kahit walang puso yung daliri mo ay magatibok-tibok sa sakit. Ayan, no. Ayos, punong-puno na yung ating tunod, pero hanggat kita pa natin yung dulo, hala, sige pa rin ang pana natin dyan. Ayan, no, kita nyo yan mga sir. Mga natutulog na mga danggit lang yung ating nakikita dito. Ayan, tambak talaga yung mga danggit. Grabe. Napakasarap talagang mamana. Ayan, no. Magkakadikit-dikit lang yung pwesto namin dito. Pero tambak pa rin yung mga danggit, napakarami. Siguro mga sir, yung mga ganito, yung mga danggit, meron din silang kapag maliwanag ang buwan o kapag pasikat yung buwan, parang nagsisilabasan sila. Ano sa tingin nyo mga ka-fish, ka-espero natin dyan na sanay na sanay na sa dagat? Yung mga may experience sa dagat talaga, yung talagang araw-araw nagdadagat, alam na alam yung ganyan. Kung anong oras nagalabasan yung mga uri ng isda, kung taib ba, kung hibas, ayan. At kung paano yung diskarte ng tamang paghuli para makarami. May epekto rin yung gamit na ilaw, ayan. Kaya yung mga veteranong mamamana hindi gumagamit ng napakalakas na ilaw. Kasi kapag malakas na yung ilaw, yung flashlight, natataboy daw yung mga malalaking isda. Parang na-prove ko na rin yun mga sir, kasi napakaraming pagkakataon na gamit ko ay malakas na ilaw. Bihira ako makahuli ng malalaki, pero yung iba na mga veterano dito sa aming namamana, parang laser lang yung ilaw nila, hindi man sabog, pero mahina lang.
Isang straight lang yung ilaw nila pero nakakahuli sila ng malalaking isda. Tapos yung magagandang klase pa. Ganon nila kakabisado ang ilalim ng dagat. Ganon nila kakabisado yung mga isda kung paano hulihin. Itong danggit na ito, sinubukan kong dakutin. Dahan-dahan ko pa yung dinadakot, oh. Ayan. Yan, nadakot na natin pero sa kabutihang palad bigla na lang nakawala sa atin. At tayo pala ay natusok. Grabe yun mga sir. Masakit talaga makatusok yung danggit mga sir. Talagang titibok-tibok yung mga daliri mo kapag natusok. Ayan, napakarami talagang danggit. Nakaumay ng mamanan ng danggit mga sir. Siguro yung mga 30 piraso, 40 piraso nitong danggit na ito ay 1 kilo pa lamang. Kasi nga yung mga size nila, maliliit lang pero bihura na yung mga matured na. Kaya pwede nang hulihin yan. Mabilis naman dumami yung mga danggit na yan mga sir. Ito pa. Napakarami talaga mga sir. Danggit pa rin yan. Ayun oh. Kung hindi mo talaga sasadyaing hanapin yung mga danggit na hindi mo makikita kasi napakagaling nung kanilang camouflage ability mga sir. Ayan oh. Nagbe-blend kasi sila sa kanilang paligid yung mga danggit. Oh, di ba? Yan, halos hindi mo mahalata talaga eh. Ayan oh. Napakadaming danggit nito. Puro danggit na yung laman ng ating pamamana na ito. Ayan oh. Grabe talaga. Sobrang dami ng danggit na nagpakita sa amin ngayon. Ito pa mga sir. Ano kayang isda ito? Siyempre, danggit pa rin yan. Danggit pa rin yung ating nahuhuli kasi nga napakadami pa rin danggit yung nagpapakita. Medyo malakas-lakas lang yung agos ngayon. Kaya hindi kami maka-abante. Pero kahit na hindi kami nakakaabante, yung pwesto namin napakarami pa rin mga danggit. Hindi maubos-ubos.
Talagang napakarami nila. Ayan oh. Ayos talaga mga sir yung ating pamamana ngayon. Natsyempohan natin yung labas ng mga danggit, lalo na siguro kung dumiretso pa kami sa bandang una-unahan namin. Ako, napakarami pa sigurado. Pero dahil nga napakalakas ng agos, dito lang kami nagtigil sa kung saan kami namamana ngayon, dito sa napakaraming danggit pa. Ayos yan mga sir, meron na tayong paniguradong pang-ulam at siguradong may pangbenta na rin tayo. Bukod sa danggit, meron din tayong huling mga ilak o danoy o yung mga puyo. Marami din tayong huli mga sir. Ayan oh. Halos hindi na makita yung tunod ko, yung dulo ng tunod, kaya minsan sumasablay na yung pamamana natin. Kasi hindi natin kita yung dulo. Ayan. Tinanggal na natin yung laman ng ating pana para maganda na yung ating pagtusok dun sa mga danggit na nagpapakita sa atin. Ito, panos. Yun! Sapul yung panos mga sir. Minsan yung mga panos na ganito mga sir, hindi ko na makukuha ng video. Kasi kapag daw medyo nangingitim-ngitim yan, ibig sabihin, matakas siya, no, mag-escape siya. Pero kapag kulay puti siya, yan, pwedeng makuna ng video kasi hindi yun matakas. Ayun, meron pa rin nagpapakitang danggit. Talagang hindi maubos-ubos. Uy, meron nagpakitang ilak o danoy. Yun, sapul. Binibilisan lang natin yung pagpana dito sa danoy na ito kasi kapag nakamalay yan, biglang sisirit yan. I-straight lang ng langoy yan tapos mangiiwan na. Tatawanan ka na lang yan pag hindi mo pa tinamaan. Yan, kaya tiyempuhan lang. Kailangan ng magandang tiyempo para panain at mahuli. Kasi kapag sumablay ka dyan, nako, talaga namang yan ay magpakalangoy-langoy. Ay paborito pa namang sumalunga sa agos, ay di ikaw na naghahabol, pagod na pagod ka. Ito pa oh. Yun! Malapad na yan mga sir. Isang napakagandang karanasan din yung mga ganito mga sir kasi nakaka-relax din mamana. Kahit na medyo mapagod, kahit na napakapagod, kapag nakahuli ka naman ng isda, maganda sa pakiramdam, nakaka-stress free. Tingnan nyo ito mga sir, isang porcupine fish o isang ganutan kung tawagin dito sa amin. Subukan nating hawakan yan.
Ayan oh. Hindi lang ako mahilig humuli ng ganito. Kahit na yung malalaki kasi hindi ko pwedeng isilid yan sa lagayan ko. Lumulobo kasi yan. Eh, net yung lagayan ko na nakadikit sa katawan. Baka matusok lamang ako. Yun oh. Kita nyo yun. Nakahiga lang pero hindi ko tinamaan. Kaya dakutin na lang natin. Ayan oh. Dahan-dahan lang natin dakutin kasi baka biglang matusok tayo dyan. Biglang matusok yung ating daliri. Napakasakit pa naman. Ayan o, danggit pa rin. Yun! Tinusok lang natin yung mata ng danggit. Ayun pa, danggit pa rin. Napakaraming danggit mga sir. Grabe ano, napakarami. Nakaumay ng pamamana ng danggit ay. Ayan o, panos na naman. Kahit na medyo maliliit yung mga panos na yan, pang-ulam na rin natin yan. Hindi na natin palalampasin yan kasi wala namang tinik yan. Dito sa bandang batuhan dito, may nagpakita sa atin na pugita. Akala niya siguro hindi natin mapapansin kahit na siya ikakulay ng bato. Ayan. Yun, sapul. Grabe mga sir. Sa bawat paninisid namin, hindi kami nawawala ng huling pugita. Ayan oh. Ayos.
Yan yung huli natin mga sir. Marami tayong nahuling danggit nandyan sa ilalim. Yan yung mga danggit yan. Ganito yung mga klase ng danggit na huli natin. Marami. Ayan o. Yan. Yung mga puyo pala, yung mga danoy, ilak. Nabili na. 1 kilo mahigit yung nabili sa atin. Kaya ito na yung huli natin ngayon. Napakaraming danggit na dumagsa dun sa pinamamanaan namin. Ayan, napakaswerte natin. Ayos, meron na tayong pang-ulam at nakabenta na rin tayo.
Shout out po tayo kay Sir Hanford de San Jose family from Caluya Antique. Shout out din kay Pau Pau from Samar Island. Shout out din tayo kay Junboy TV. Salamat po sa panonood. Shout out din tayo kay JP. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shout out din kay Kasolid Mix Official. Thank you so much po sa inyong panonood.